Dahil nga po sa mga Mexikanong mabibigat na tinalo noon ni 8th Division World Champion Manny Pacquiao, kabilang sina Marco Antonio Barrera, Eric Morales, Juan Manuel Marquez, Oscar Larios at iba pa. Nabansagan noon ng HBO si Manny Pacquiao na Mexecutioner. At ngayon sa makabagong era, mga amigos, isa na namang Asyano ang nagdodomina ng boxing sa timbang na dati na rin pinagharian ni pambansang kamao, ang 122 pound division. Ang aking tinutukoy ay walang iba kundi ang 2023 Fighter of the Year ng Ring Magazine at number 2 pound for pound na Naoya the Monster Inoue. Marami ang mga nagkukumpara kay Pacquiao at Inoue dahil pareho silang exciting panoorin, pareho silang mabilis at higit sa lahat, pareho silang may pambihirang knockout power. Sinasabi ng karamihan na malabo nang mapantayan o mahigitan ni Naoya Inoue ang mga nagawa ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao. Sa katunayan nga po, mga amigos, tanging si Manny Pacquiao lang talaga ang nakagawa na maging world champion sa walong magkakaibang division. Pero ano man ang naabot ni Manny Pacquiao ay mayroon din namang mga nagawa si Naoya Inoue na hindi rin nagawa ni Manny Pacquiao sa kanyang makulay na boxing career. Katulad na lamang ng maging Unified World Champion at Undisputed World Champion. Si Manny Pacquiao ay tatlong beses sumubok na maging Unified World Champion. Subalit tatlong beses din siyang nabigo na masungkit ito. Una, ang WBO and IBF Unification Fight with Agapito Sanchez noong 2001 na nauwi sa tabla. Ikalawa, ang first fight ni Manny Pacquiao sa kanyang mahigpit na karibal na si Juan Manuel Marquez kung saan nakataya ang WBA, IBF at The Ring Magazine title sa featherweight na nauwi rin sa tabla. At ang huling beses nga po, mga amigos, ay ang pagkatalo via unanimous decision sa isa sa pinakamayamang laban sa kasaysayan ng boxing, ang kanilang naging laban ni Floyd Money Mayweather noong 2015 kung saan nakataya ang WBO, WBC, WBA at The Ring Magazine belt. Kung meron mang nagawa si Manny Pacquiao na hindi nagawa ni noman sa mundo ng boxing, eh mukhang meron din pong magagawa si Naoya Inoue na hindi pa nagagawa ni noman sa mundo ng boxing. Sapagkat sa edad na 30 anyos po, mga amigos, isa nang ganap na 2-division undisputed world champion si Naoya Inoue. At kapag umakyat ito sa featherweight division at kolektahin muli ang 4 major world titles, yan po ay isang record na hindi pa rin po nagagawa ni noman sa mundo ng boxing. At tulad nga po ng aking sinabi kanina, 30 anyos pa lamang si Naoya Inoue kaya't marami pa itong pwedeng gawin sa mundo ng boxing. Pero mabalik tayo sa usapang Mexican Assassin o Mexecutioner. Bago pa mang tanghaling Mexecutioner si Manny Pacquiao noong 2000s, noong 90s po ay tinaguri ang Mexican Assassin or Mexecutioner din ang tiyuhin ni Floyd Mayweather Jr. na si Roger Mayweather. Although ayaw ni Roger Mayweather na tawagin siyang Mexecutioner, mas gusto pa rin niyang tawagin siya sa kanyang alias na Black Mamba. Subalit hindi po siya nakatakas sa bansag na Mexecutioner dahil nga po sa dami rin po ng Mexican na kanyang itinaob noong dekada 90. Sa kabilang banda, si Naoya the Monster Inoue ay pinararatangan ng ilan na takot sa mga Mexican Elite Champions. Sinasabi na iniwasan noon sina Juan Francisco Estrada at Carlos Cuadras. Pero sa kanyang papalapit na laban sa Mayo, isang Mexican Elite World Class Fighter ang kanyang makakasagupa. At yun nga po ay si Luis Pantera Nery. May kartadang 35 wins, 1 loss with 27 knockouts. Pinaniniwala ang hindi na rin magtatagal si Naoya Inoue sa Super Bantamweight Division at aakyat na ito sa featherweight.
Kaya naman mukhang kay Luis Nery mag-uumpisa ang kampanya ni The Monster Naoya Inoue sa pagiging isang Mexecutioner. Dahil sakaling umakyat na po sa featherweight division si Naoya Inoue tulad ni Manny Pacquiao noon, tatlong matitinding Meksikano, mga world-class fighter ang naghihintay kay Naoya Inoue. WBC World Champion Rey Vargas, WBO World Champion Rafael Espinosa at IBF World Champion Luis Alberto Lopez. Huwag na rin po tayong magulat kung bumalik sa featherweight sina Oscar Valdez at Emanuel Navarrete kapag nasa featherweight division na po si Naoya Inoue. Dahil hindi na po bago sa Top Rank ang mga ganitong eksena. Kung atin nga pong matatandaan noong 2017, ang dating pound-for-pound fighter na si Guillermo Rigondeaux ay pinatalon mula super bantamweight papuntang super featherweight upang labanan si Vasily Lomachenko upang i-boost ng Top Rank ang popularity ni Vasily Lomachenko. Kaya naman huwag na po tayong magulat, mga amigos, kapag sakaling bumaba nga po itong si Emanuel Navarrete at si Oscar Valdez ng featherweight kapag nasa featherweight na si Naoya Inoue. Pero hindi rin naman po malabo na si Naoya Inoue ang pumunta ng super featherweight division. Basta't ang alalahanin lang po natin, mga amigos, yung mga ganitong klaseng laban po ang talagang magpapasikat ng todo kay Naoya Inoue. Kaya't ang laki po ng chance na asintahin ng Top Rank yung mga match-ups na yan para kay Inoue. At alalahanin din po natin, mga amigos, na maliban kay WBC World Featherweight Champion Rey Vargas, puro hawak na po ni Bob Arum ang mga Mexican Elite Fighter na ating nabanggit: Luis Alberto Lopez, Oscar Valdez, Emanuel Navarrete. Kapag kinalaban na tinalo ni Naoya the Monster Inoue lahat ng Mexican Elite Champions na ating nabanggit, sa ayaw at sa gusto po ni Naoya Inoue tulad ni na Roger Mayweather at Manny Pacquiao, eh malamang na mabansagan pa rin siyang The Mexecutioner.